Tandaan natin na merong dalawang klaseng doktrina ang umiiral sa mundong ito. Una, ang turo na naayon sa kalooban ng Diyos at pangalawa, ang uri ng turo na siyang sisira sa kalooban ng Diyos. Kaya kung inutos ng Diyos na huwag mong sambahin ang mga imahe at yung mga rebulto, yan din po ay kukontrahin ng kaaway. Bibigyan ka din niya ng mga rason kung bakit okay lang na sambahin ang mga rebulto. Papaano na ito gagawin? Papaano siya magbigay ng mga rason na magmukhang kapani-paniwala? Halimbawa po, katulad ng ginawa niya sa Garden of Eden na naging sanhi sa pagkasala ng tao dahil sa twinist niya ang sinabi ng Diyos. Ang sabi ng Diyos kila Adan at Eva, huwag ninyong kainin ang bunga ng puno sa pagkakilala ng mabuti at masama dahil kayo ay mamamatay sa oras na kainin ninyo ito. Yan ang sinabi ng Diyos. Pero ano ang sinabi ni Satan kay Eva? Ang sabi niya, pwede mong kainin at hindi ka mamamatay. So parang ipinalabas ni Satan na nagsinungaling ang Diyos. Karakter po ni Satan na kontrahin at baluktutin ang utos ng Diyos para iligaw ang tao sa maling paniniwala. Kaya maaring isa ka rin sa nagtataka kung bakit napakalinaw naman ang utos ng Diyos na huwag paglingkuran at sambahin ang mga rebulto. Pero bakit marami ang naniniwala na pwede itong sambahin? At yung pagkasabi ng Diyos na huwag ninyong sambahin at paglingkuran ang mga rebulto, ay kasing linaw po ito sa inutos ng Diyos kila Adan at Eva na huwag kainin ang bunga ng punong